J M, kamusta? Ano ang latest mula dyan sa I C I?
Jack, pasado alas nuwebe nga kanina ng uh, umaga nang dumating dito ang uh, mga dating opisyal ng uh, D P W H Bulacan First District. Kasama nga dyan si Henry Alcantara, si Brice Hernandez, pati na rin si J P Mendoza. At uh, ngayong hapon lang din, uh, itong nasa likod natin, ha, papakita ko lang, Jack, ito yung uh, isinukong uh, kotse o mamahaling sasakyan ni Brice Hernandez. At uh, kung susumahin nga, tatlumpung milyon ang presyo ng sasakyan na yan.
Sa ikaapat na pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o I C I patungkol sa mga maanumalyang flood control projects, ilang personalidad ang umarap sa kanila. Kabilang dyan ang mga dating opisyal ng D P W H Bulacan First District na sina Henry Alcantara, Brice Hernandez at J P Mendoza. Dumating rin kaninang umaga si ex-D P W H Undersecretary Maria Catalina Cabral na isinasangkot rin sa kontrobersyal na budget insertion ng ahensya. Matapos ang isang oras, umalis din sa I C I si Hernandez at Mendoza kung saan nagtungo sila sa Justice Department para makausap si D O J Secretary Jesus Crispin Remulla. Patungkol naman yan sa kanilang pagsali sa Witness Protection Program. Pasado alas dos naman ng hapon, formal na isinuko ni Brice Hernandez ang isa pang luxury car nito na nasa tatlumpung milyong piso ang halaga. Nitong linggo rin nang itinurn over ni Hernandez ang luxury car nito na G M C Yukon S U V. Tumataginting na twelve million pesos naman ang presyo ng high-end car na ito. Suma total, dalawa na ang nasa kustodiya ng I C I na high-end car ni Hernandez.
So ng budget.
Humabol naman ngayong hapon si Senator Francis Chiz Escudero na idinadawit rin ni House Deputy Speaker Ronald Puno sa kontrobersyal na twenty twenty-five budget.
Hindi ko alam kung itatanong man, sasagutin ko yun dahil matagal ko na rin.
Para kay Escudero, nililinaw lamang ng kapwa niya mambabatas ang investigasyon at sa tunay na issue.
Yan ay klarong paglilihis uh, kaugnay sa isyu na kinakaharap natin at um, nakahanda kaming ipaliwanag yan kung sakasakali um, matatanong yan ng I C I.
Itinanggi rin ng senador na may insertion na nangyari sa pambansang pondo, sabay pagtataka kung bakit ganun ang komento ni Congressman Puno.
Um, amendment sa pinapanukala ng mga miyembro ng Senado, amendment sa pinapanukala ng mga miyembro ng uh, Kongreso. Um, si Congressman Puno hindi sa bahagi nga ng um, Kongreso pa ng panahon yun, kaya hindi ko alam kung saan siya nanggagaling.
Wala rin umano siyang alam sa nagaganap sa ilalim ng small committee na nagsisingit ng pondo para sa flood control projects.
Wala at hindi ako bahagi noon at hindi flood control projects dahil ang alam kong komite ay nagre-reconcile ng pagkakaiba ng dalawa. Karamihan ay mga miyembro ng Finance at ng Appropriations Committee.
Jack, base doon sa impormasyon na nakuha natin kani-kanina lang ay uh, nag-inspeksyon si I C I Special Advisor at Mayor, uh, Baguio City Mayor uh, Benjamin Magalong sa isang uh, uh, pumping station sa Tondo, Manila. At uh, kaninang pasado alas tres nga nang umalis siya dito sa tanggapan ng I C I para pumunta doon sa site. Jack.
Eh, uh, J M, ganito, no? Di, di ba dalawang sasakyan na ni Brice ang nandyan? Pero ano bang plano nila gawin dito? Ah, ano ba to? Papa, ano ba sa B I R para tingnan yung taxes? Ibebenta ba nila ito? Anong gagawin daw dito sa mga sasakyan?
Jack, base doon sa huling impormasyon na nakuha natin ay uh, posible nga uh, isab, isabu, isabusta o uh, i-auction itong uh, uh, mga sasakyan na nasa likod ko ngayon. Kung makikita ninyo yung G M C Yukon ay nandoon din, pati na rin itong Lamborghini. Kaya itong mga sasakyan na ito ay posible daw i-auction at posibleng uh, yung mga maibebenta ay ibalik ulit sa Treasury. Jack.
Mm-hmm. So maano yung, ano, no, yung mga assets talaga.
Mm. At least magkano yan pag binalik yan sa Treasury? Ah, sabi mo pa, tama ba ko, isang thirty million ah, yung Lamborghini sa likod mo at twelve million, no?
Mm.
Yung G M C ah, truck. Tama? So forty-two million.
Yes, Ninya.
Mm.
Yes, Ninya, uh, halos uh, abot nga ng uh, fifty million o forty-five million itong mga sasakyan na nasa likod ko. Pero base dun sa mga impormasyon na nakuha natin, eh, hindi lang ito yung mga sasakyan na hawak ni Brice Hernandez. At kanina nga ay uh, sinusubukan natin na tanungin siya at uh, kung anong pang mga impormasyon na meron siya, pero tumatanggi na rin siyang uh, humarap sa media, pati na rin ang uh, ilang mga miyembro ng I C I. Ninya.
Ang kaso, ang kaso, oh.
Kasi parang, ah, hindi, ang alam nga natin, marami siyang sasakyan at hindi lang yung mga relo at ah, mga kung ano-ano pa.
Mm. Mm.
Bakit parang patingi-tingi ito nga binibigay niya or binabalik niya?
Oo.
Sabi nga nung ibang mga kausap ko, yung mga ordinaryong ah, tao, parang tayo pa nagpapasalamat dahil binalik niya eh.
Mm. Oh, parang utang na loob natin sa kanya, oo.
Diba?
<laughs>
Sa ngayon, Ninya, ay uh, inaalam pa natin yung mismong dahilan kung bakit nga ba ay patingiting itong uh, uh, pagbigay o pagsuko ni Brice Hernandez ng kanyang mga sasakyan. Sa ngayon kasi, Ninya, ay uh, uh, hindi rin humaharap ang uh, mga miyembro ng I C I sa ating uh, mga kasamahan dito sa media. Pero sabi kanina ni uh, Mayor Magalong ay maitatalaga naman daw silang spokesperson para kung sakali mang uh, may mga tanong ang uh, mga miyembro ng media ay masasagot ito.
Mm.
Ninya.
Ah, J M, bago kita pakawalan, uh, ilang sasakyan pa yung napagkasunduan na isusurrender dyan? At sino ang inaasahan pa natin na iimbitahan daw sa mga susunod na araw? May binigay na ba silang uh, schedule ng mga taong uh, inimbitahan pa nila?
Sa ngayon, Jack, uh, wala pa tayong impormasyon at hindi pa natin na itatanong doon sa I C I kung ilan pa ba yung mga sasakyan na nakalista. At uh, patungkol naman doon sa pangalawa mong tanong, Jack, kung sino pa yung mga inimbitahan. Kanina nga lang ay uh, tinanong natin kung sino pa yung mga posibleng dumating ngayong araw. At sabi nga nila ay uh, posibleng dumating si uh, House Speaker uh, Bojie Dy ngayong gabi. Jack.
Okay, so mukhang mahaba pa pala araw mo dyan, J M. Again, maraming salamat, J M Pineda, live mula sa tanggapan ng I C I dyan sa Taguig. Maraming salamat, J M.